Ayun! Isdang kanal! <laughs> Nako! Hindi ko nahuli! Bebang! Anong ginagawa mo dyan sa kanal? Princess, halika rito! Nanghuli ako ng isdang kanal! Isdang kanal? Ew! Madumi kaya yung bebang! Kasi gusto ko mag-alaga ng isda eh. Kaso wala naman akong pabiling goldfish sa pet shop. Kaya sa kanal na lang ako manghuhuli. Ganun ba? Sige, tutulungan kita manghuli. <laughs> Totoo, princess? <laughs> Ayun, bebang! May mga isda! Huliin mo na! Huli ka, isda! <laughs> Princess, tignan mo ho! Nakahuli ako ng isdang kanal. Ang dami! <laughs> Wow! Ang galing mo, bebang! Nakahuli ka! Mga isda, ilalagay ko na kayo sa maliit na aquarium, ha? Maglangoy-langoy lang kayo dito! <laughs> Ang galing nilang lumangoy! Ang cute-cute nila! <laughs> Kaya nga eh! Bebang, anong pangalan ng isda mo? May naisip ka na ba? Hmm, alam ko na! Yung tatlong malaki, sila si Pating, si Balyena, tsaka si Dolphin, at yung dalawang maliit, sila naman si Tilapia. <laughs> Ang ganda ng mga pangalan ng isda mo, Bebang! <laughs> Mga isdang kanal, bilisan niyo lumaki ha, para dumami kayo kaagad. Bebang, may nakuha kong water lily oh. Ilagay mo dyan sa aquarium mo. Sige, ilagay mo na dito sa loob, princess. <laughs> Wow! Ang ganda na ng aquarium ko! May bahay na yung mga isda! <laughs> Gutom na ata yung mga isda mo, Bebang eh. Gusto na ata nilang kumain. Ganun ba? <laughs> Wait lang, princess ha. Kukuha lang ako ng pagkain ng isda sa bahay. Bantayan mo sila. <laughs> Okay, ako nang bahala sa kanila. <laughs> Dolphin, pating, balyena, langoy-langoy lang kayo. <laughs> Ang ganda ng mga isda ko, nabili ko sa palengke. <laughs> Ayun si Princess oh, iinggitin ko nga. Princess! Ano yun, Boyong? Tignan mo, may mga isda ko, mga makukulay, glowfish, tsaka swordfish. Wow! Isdang malalaki, tapos makulay pa. Ang astig no, fifty pesos isa dito, kaya ang gaganda nila. Kami rin, Boyong, may isda kami ni Bebang. Nasaan? Patingin? Eto ho, nasa aquarium na maliit. <laughs> Ano? Isda pa yung mga yan? Nagpapatawa ka ba, princess? <laughs> Isda naman talaga to, Boyong ah. Mga butete naman yung mga yan eh. Anak ng palaka. <laughs> Isdang tunay to, Boyong, no? Magaganda kaya to. Kadiri kayo! Nag-aalaga kayo ng mga butete! Dapat dyan, itapon nyo yan! Hoy, Boyong! Isda yan ni Bebang! Bakit mo tinapon?
Oh no!
Mag-alaga kayo ng tunay na isda, hindi butete. Ang baho niyan eh. Kaya dapat lang sila dyan sa kanal. Ang sama-sama Mo talaga ba yung butike? Pinaghirapan namin tuloy ni Bebang eh! Princess! Ano nangyari dyan? Andiyan na si Bebang! Aalis na ako! <laughs> Bebang! Yung aquarium mo! Tinadyakan ni Boyong! Yung mga isda mo! Wala na! Uy, Boyong! Bumalik ka dito! Palitan mo yung mga isda ko! <laughs> Mga isda ko! <laughs> Bebe, bebe, bebe! Wala na kayong butete! <laughs> Pasaway talaga to si Boyong! Pinakawalan yung mga isda ko! Wala na tuloy ako alagad! <laughs> Guys, butete ba talaga yung tawag sa isdang kanal? O hindi? Nakahuli na ba kayo nito? Mag-comment lang kayo kung may alaga kayong isda. Bye-bye! Sana bigyan niyo ako!